Christ, pagiging Kristiyano po ay hindi dahil nabautismuhan ka, oh, or dahil mayroong certificate ka, o na-confirm ka sa iyong pananampalataya, or ikaw ay aktibo sa loob ng iglesia. Hindi po yan ang totoong Kristiyano. Ang totoong Kristiyano ay nasusubok sa pamamagitan ng kanyang allegiances, sa kanyang katapatan. At ang dalawang ito, si Ananias at Sapphira, were tested in their allegiances by being true or by being hypocritical, hypocritical sa kanila pong pananampalataya. And this is the ultimate test ng isang Kristiyano. Are we real Christians or are we hypocrit- hypocritical Christians? Tayo po ba ay totoong Kristiyano o tayo ba ay Kristya, Kristiyanuhan lamang o Kristiyano sa nguso at hindi sa puso? We are being tested by the Lord every day, just like Ananias and Sapphira.